Okay guys, nandito kami sa Mall of Asia guys. Yan guys oh. Mag mumuni-muni kami dito guys. Yan, Mall of Asia. Para mag-relax-relax muna tayo guys. Para maiba naman yung ano natin, maisip.
Wag muna flood control.
Wag muna flood control. Yan, tumon tayo guys oh. Ikot muna tayo. Let's go guys. Come on, come on. Namumula ng Mall of Asia guys. Yan guys, so Paskong Pasko na sa Mall of Asia guys oh. Okay guys, may nakita na ako dito guys, si Santa Claus. Yan oh, si Santa Claus guys oh. Yun, may bigay na ng gift check si Santa Claus. Yan, pasok muna tayo guys sa IKEA guys. Tayo muna mag-iikot-ikot sa IKEA. Ano, Paskong Pasko na sa IKEA.
Balik muna yung bago. Mga wish. Di ba?
Guys, dito sa Mall of Asia, IKEA.
Eto.
Hindi. Dito muna ako guys ha. Upo muna ako dito sa sarili kong upuan. Para mag-alam muna ako. Meron pala dito ang ano guys. Tapos sa gisingin na lang ito
Oh, no, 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 no.
gisingin na lang pag ano, pag nakatulog na. Guys. Yan guys, pag pumunta ka dito sa IKEA guys, mayroon laging arrow guys. Ah, sundan mo lang arrow. Ayan guys, ah. Para makapasok ka doon hanggang sa loob guys, may arrow kang dadaanan. So di ka maliligaw guys hanggang sa makapasok ka hanggang loob. Tapos iba rin labasan. Yan, hanggang sa dulong-dulo makalabas ka na doon guys. May arrow kang susundan habang namimili. Yan guys, oh. Ah, mayroon naman siya, oh. Yan sa IKEA dito guys, sa IKEA. Ganyan siya, oh. Hindi ka maliligaw dito guys kung hanggang saan ka palabas. Kasi may arrow siya. Paskong Pasko na sa M O A guys. Sa IKEA. Pwede kang ditong humiga dyan guys. Sampol-sampol ka dyan kung anong gusto mo. Ano. Okay guys, pasok tayo guys sa aking kwarto dito guys. Dito sa IKEA may sarili akong kwarto dito guys. Kaso may palaruan pa to guys, oh. Yan, may sariling palaruan to dito, oh. So di ko alam, magmukhang bata muna ako dito guys. <laughs> Kasi mayroon, mayroon pa dito guys. <laughs> Habang wala kang katabi dito guys, ito yung ito yung kayakap mo guys. <laughs> Ito kayakap mo. Baby baby guys.
Super liit lang talaga.
Hindi na uso ngayon ang buhaya guys, pagong na naman. <laughs> Medyo mabagal na rin kasi. Mabagal ng usad ngayon ng investigasyon, kaya pagong muna tayo. <laughs> Hindi na buhaya. Okay guys, nakalabas na kami guys. Pababa na kami. Guys, nandito na naman kami guys sa second floor guys. Oh. So guys.
Yan, mura lang to guys. Oh. forty-nine. Isa. Ang microwave set.
forty-nine lang din. Kumuha na lang din ng dalawa.
forty-nine lang. Okay guys, uwi na kami guys. Exit na kami. Kakalabas din. Yan, may bit-bit ako guys. Oh. <laughs> Kandila guys. Ayan. Out na kami guys, out. Let's go, let's go. Come on.